Halimaw.
Oo, mga lalaki ngayon. Tingnan niyo yung mga isda. Kapag ganito na pala kalapad, ayaw ng mga nagbabiyahe. Ilan ang karga mo, idol? 70. Ayan, 70 yung karga niya.
Ay, ang danum na eh.
Tala yung danum.
Bawas pa nga, malaki.
<laughs>
Dapat eh, 160.
Ah, dapat 160 yan.
Wala.
Yun, what's up mga kabida? Sa magandang umaga po sa ating lahat. Ang oras ngayon sa alas 6. Bali, pabiyaya ko, pa-drive, papunta dito sa fish pond na pinapatuyo dito sa mga kumpare ko. Bali, si Parang Dennis is nauna na sa atin kasi maaga daw tayo na tanghali tayo ng gising. <laughs> Ayan po, ito po, tuyo na siya. Tuyo na po yung fish pond na pupunta namin. Ayan. Malalim po ang putik dito, tubig. At ayan, mamaya mga kabida, pakita ko sa inyo, manghuli po kami ng isda dito ni Parang Dennis. Ayun yung po mga itik, oh. May itlog na po dito. May dalawang piraso. Huh? Hindi pa sila gaano karami yan na itlog. Yan, may dalawang pong itlog. <laughs> Dalawa lang.
Pugad lang eh.
Pugad lang eh, no? Ayan po yung mga itik, oh. Itik na parang natin. Dalawa pa lang. Anda.
Naputa rin kin may harvest na rin kin.
Wala, wala naman kaya. Pwesto.
Dalawang piraso. Hindi pa sila gaano karami yan. Pag tag-ulan na ganyan. Dalawang piraso ka pa nakapulot ako isa dito. Sa labas. Yan po. Dito wala. Ay. Oh, dalawang piraso po. <laughs> Napulot natin. <clears throat> Matagal-tagal pa to kasi patutuyin pa. Ang lalaki po ng mga isda talaga eh. Dito pa lang kita mo na yung mga bunganga nila, mga ulo nila. Ang lalaki po. Dami pa laman. Marami pa po laman to. Yan oh. Dito pa lang kita mo na yung mga ulo nila. Napakalaki po. Kapag naman maliit naman masyado, ayaw ng mga buyer. Kapag malaki, <laughs> ayaw din. <laughs> Kasi ilang piraso lang isang kilo. Isang dalawa. Yan.
Dating ganyan kaliit.
Dalawa. Na?
Dating ganyan kaliit ah.
Ah, ganyan kaliit lang ah. Dami nito. Mas makapal.
Kuha mo na naman yung kanang bibi.
Mas makapal nung nakaraan to ah. Ito po, may itlog tayo.
Ligaw na itlog.
Ayan po yung ito. Laki na lang. Mga kabida oh. Tapos siniwalay nila yung malalaki, yung ayaw ng mga buyer. Ayan oh. Oh.
Umiyak sa makanyan din. Detang
Grabe yung laki nila. Pero payat tong ito ah. Napakalaki ng ulo niya. Napakalaki ng ulo pero liit ng katawan. Itlog, itlog. Tago natin itong itlog. Tago natin muna dito. Ayan po yung mga nagbabiyahe mga kabida. Oh. Mga motor lang po.
Tayo luminat, tayo magpunta. Baka
Hmm? <laughs>
idol, baka may malaglag, masayang yung
Oo. Ilang kilo yung in-order mo, idol?
kwento yan, idol.
50. Ayan oh. <laughs> Yan po da.
Miyerkules ngayon, medyo matumal sa amin.
Oo. Si Parang Dennis yung nangingilo, lalapad ng isda oh. Ang lalaki ng mga tilapia. Wala.
Maliliit yung tilapia.
Oo, maliliit nga oh. Oo. Lapad. <laughs> Yan po, nag-agos na sila.
Ingat, ingat!
Kinukot muna bago nila patuyin mamaya. Ang lalapad ng isda. Pakita natin yung mga isda ni Idol. Lalapad.
Saan na mamili mga bindagena?
Oo na eh. Lalapad.
Puro pangarap ng
Oh. Malakas anong motor yan, Rusi. Oh. <laughs> Yan oh. <laughs> Ay, karga pa yan.
Tara, bilis!
Ayan ang isda ni Idol oh. Wala pa tubig na Idol. Ang lalapad po oh. <laughs> Grabe namang isda yan oh. Lalaki. Ay, meron maliit. <laughs> Oh.
Buhat ka mga idol.
Oh, yun oh. <laughs> Ilang kilong ang sa'yo, Idol?
Ah?
Ilang kilo?
30 lang to.
30 lang yan. Ang 30 lang pala yung delivery niya. Malapad na mga isda.
Kung pwede ng pwede ng kapagini.
Malapad na pare. <laughs> Malapad daw isda.
Sakto yan ngayon, at yung pondo po.
Oh, mga idol, isda po natin yan, mahalimaw.
Patungan niya, matibay.
Oh, mga lalaki nga yan.
Boss, ano?
Si Parang Dennis yung nagkikilo. Tingnan niyo yung mga isda. Yan oh. Mga tricycle lang po yung nagkakarga dito kasi patuyo na po. Ang laki naman ito oh.
Di ba pwede tanggalin yung
<laughs> Oh.
Sasama doon sa mama mamaya.
<laughs>
Hindi, lagay na natin.
Talaga.
Ay,
Sige.
Sarap niya, no?
ay, iwalay na.
Ihaw.
Lagyan mong kamatis, ano?
Iwalay na. Eh, sobra kalapid ah.
Tinatanggal din kasi sa amin.
Ah, tinatanggal din yan. Oh, ano pala yan eh. Pag alimaw na yung isda, ayaw na. <laughs> Ayan ah.
Iniwalay.
Iniiwalay pala yung ganito. Ay, ganyan ganito, iniiwalay.
20 yan muna.
<laughs> Kapag ganito na pala kalapad, ayaw na mo magbabiyahe.
Ito pa yun.
Sobra lakalaki na yun. Dalawa siguro pa rin, oh my God. Ah, dalawang piraso. Ganyan kalaki.
Ay, maaga kang magtitinda, no? Baboy, maaga kang magtitinda?
Okay na.
Okay na. Ang dami, ang dami karga niya, no.
60, sige. 60 ka na sunod.
Hmm.
Kung makakapukot na mapina, pukutin natin yung ano doon. Ito lang, putok na, namutok na eh. Parang may pinapalaki tayo.
Kakapatag may pare.
Oo.
Kaya maruglo ako muna.
<laughs>
Kaya yan, kaya yan. Ayaw kasi pa ni Idol eh.
Kaya na marugol ako.
May buring maragol.
Libre.
Ah, tignan natin to kay Idol. Ilan ang karga mo, Idol?
70 na.
70. Ayan, 70 yung karga niya. Ayaw niya yung malalaki ngayon, ah. <laughs> Pag maliliit. Ah. Nor ka mag-deliver?
Handa ba?
Ah, kaya kata mo ya. Okay. <clears throat> Ang sa Candaba lang pala to. Mas gusto nila yan. Ang titignan ni Idol nito kung merong maliliit.
Yeah.
Oh.
Lahat.
Malakas.
Eh, tayo, paano ko rin maragul?
<laughs>
Ang lalaki mga idol.
Malalaki nga.
Sunod!
Dami nagkakarga pa. Meron pa mga nakapila doon. Parang Dennis yung master sa kilo.
Isa.
Tama yun. Aba. Wala po lang yun. Imported lang natin <laughs>
<laughs> Ang lalaki.
Oo.
Oh. Ay.
Laki.
<laughs>
Laki. Marami rin kayo. Wala, Bagsakan ko rin.
Kinubog yan.
Matagal mo rin.
Okay na ito, pare.
Okay na pare. Oh, bahala rin. Hindi, dito na lang.
Yung mga ganito, lampas na sa 3 piraso isang kilo, mahigit.
Lahat ang order ng malagite.
Vlogger? Vlogger mo ba?
Ah.
Vlogger.
Ah, na. <laughs> Ah, sige, magbablog po kayo.
Ako din yung vlogger.
Isa.
<laughs> Nakan niyo ni pare.
Ito namin eh. Kaya. 20, bye.
Oh.
Pino.
Oh, bago.
Atin na ba? Kaya natin yan. Oo, sa inyo na yan, kuya.
Mas wala ka rin ito. Boboy. Kano ito, isa?
Boboy.
Ano yan, nagbabayaran na doon sa likod.
Dua.
Nakikita ko na yung mga sa mga kamawag ba?
Ang lalaki, no? <laughs> Ang lalaki.
Dua.
Oh,
Shout out po. <laughs>
Shout out.
Lalapad ng mga isda, oh.
Nakikita kasi nila ito, mga kasamahan ko.
Oh.
Mas na ba mo? Ito mo, ali, mana ako dua. Ali, dua. Jadi malati.
Ayaw ko lang.
Eh, nanguha ka po malati.
Ano pare?
Tara, boss. Kunan tayo, dua.
Oh, sige.
Okay.
Ay, handa pala.
Maganda. 40 lang to na, idol.
Ha?
40.
Ba? Ay, handa naman eh.
Talayin danam. Yun. Uy, tumalon.
Na! Mo bugla!
Gila pare.
<laughs>
Pamigila pare.
Na!
<laughs> Pamigila lang.
Ang mga isda, oh. Oversize na.
Lap.
Oversize na. Tara, idol. Tara natin sa idol. Dami pala karga mo, no?
Bawas pa nga, malalaki.
<laughs>
Dapat eh, 160 yan.
Ah, dapat 60 yan. Ang dami pala kinakarga, no?
Wala ko.
<laughs> Saan ang biyahe mo, idol?
Baliwag mo.
Ah, Baliwag. Baliwag pala yun. Ang laki, oh.
Okay na pare.
Baliwag pala to dinideliver. Masarap lang to iniyaw. Yung mga ganito size na.
Oo. Yeah. Tama, thank you.
Lalakas pa ng mga isda, oh. Titignan niya yan kung mayroong mga mahina. Saka sobrang liit. Yan, oh.
Ay.
Uy! Tumalo, no?
Lalakas.
<laughs>
Wala na pa lima.
Ano pare? Nakailang ka?
Ha?
Ilang kilo?
Ilan? Hindi ako na ano kasi na unang nangilog kilo.
Ah, okay.
Lima pa ano? Ha? Lima pa ano?
Wala dyan pa lima.
5 kilo.
Ay, 5 kilo pa. Ay, ini.
Ikaw uling gabi yung mano, sigurado.
Pamili mo na mo 5 piraso. Mga 6 na siguro, 6 piraso.
<laughs>
Ikaw uling gabi yung mano, sigurado.
5 kilo.
Ayan na. Kaya na natin ito.
Oh, yan oh.
O, di mo itong maragol.
Ito, may katagdag pa.
Lalakas ng mga motor, oh. Dami pang karga yan. Mahirap lang daw sa paakyat.
Po, nandyan na po yung pagkain ng mga nakakulong. <laughs> Nandito na po yung pagkain nila, oh. Ayan, oh.
Kabida, kain na.
Yung tosino ni Idol. Tapos itlog, oh. Tapos may saging. Chicharon.
Kumain na kayo, kumain na kayo.
Ayan, oh.
Manyaman, manyaman.
Oh, takal-takal lang, ha. Takal-takal.
Boss Waldo!
Ayan, takal-takal lang.
Boss! Kain na!
Ayan, oh.
No?
Oh, yung itlog ni Idol, oh.
Oo, sige, sige. Sige.
Oh. Ayan po yung mga nakasukol dito. Ayan po yung matagal na dito yan, nakakulong.
Kain na po.
<laughs> Yan po yung mayor. <laughs> Oh, si Parang Dennis, oh. Sige, sige, sige.
Kain po tayo. Ayan dito ko ito.
Ayan, masarap, oh. Kakain ka, tapos nandito ka sa bukid.
Nandito ko sa Tandadawa.
Oh, kita mo yung bundok Arayat na nakatakip sa ulap.
Parang wala natin dito sa Pinas.
<laughs>
Oh, man, man!
Yan oh, linagyan ng sabaw. Oh. Parang adobo, ah. Tara, may kain tayo.
Boss Waldo!
Dahil di tayo nag-almusal. Baka wala tayong lakas mangisda.
Ate pa piga pare?
Meron pa, meron pa. Ayan oh. Paper plate.
Ate pa pigan?
Ay, ito pare. Ay, ito, pre. Ito, ito. Sige, sige.
Hello?
Ah. Ito. Aldo yung ayente. <laughs>
Oh, kaya na, boss. Dito tayo, pare.
Oo. Kulat siya eh. Kuha tayo ng longganisa. Pare, manta na. Tapos kuha tayo ng kanin.
Kuya mo pala daw, tinya boss saya.
Kaya ito.
Ha?
Kaya ito.
Kain tayo dito.
Eh, yan aksis sa ito. Sinabi ito.
Kain muna tayo mga kabit.
Tayo.
Ano yung sausawan natin, pre?
Toyo mansi.
Toyo masi. Toyo masi.
Mga pare. Ay po.
Sarap.
Kilala ya taring master.
Man. Kay Bablin.
Ah, junior yan. Yan bang picture mo? Galing na. Ayun pa yung panda, oh. <laughs> So yun mga kabida. At nag-aakot na po kami ng isda. Maya-maya pa ito matatapos. Kasi hindi pa uuli pa lang yung mga isda bago nila ipamigay. Magbababa muna kami ng isda dito. Ayan. Mamaya tignan natin kung ano yung mahuli natin dito. Mga ipon or isda. Yan. Huliin namin mamaya dito. Ayan, lagay muna natin dito yung camera natin. Bababa po namin itong mga isda. Okay, baba muna namin yung mga isda.
Paltak na ako na naman.
Paltak na. Okay,
Wala pala naman kumayap kanina eh.
Pakita natin yung mga isda. Napakalaki. Ayan, oh.
Isda, isda, isda.
Oh, laki, oh.
Isda talaga.
Lalaki po ng mga talapia.
Ito po.
<laughs> Yan, mahigit sa dalawa yan. Dalawang piraso, mahigit 1 kilo. Yan.
Yan, tulad na akong kaya po. Tulad na akong pumaltak kanina.
Tumako ka niyan. Tumako na ka na mamaldak.
Parulas yan. Alin, makikita tayo. Pagtara.
Tulad na akong
Ay, joke, joke, magaling ako.
Jok, hold down na, Jok.
Parang kinalas.
Ha? Puro seres. Jok lang.
Mahirap pa dyan yan eh. Yun, no?
Wala na ako
Simple yan mo, ne?
Kailangan.
Simple lang yung padyak. Lakas ng motor, oh. Kakarga po ng 300, pero hindi man nahihirapan, oh. Oh, oh, oh. Eh?
Panda kaya, ay buwan na ako.
<laughs> Eh, paldak lang naman. Napadyak na naman. <laughs> Lalapad ng isda. Kakamangan tignan, parang yan sa Taiwan lang na isda. Tilapia. Ang lapad niya, no?
Pwede mo na.
Yan nyo po. Lalakas ng mga isda. Lapad, oh. <laughs> Grabe ka lapad dyan. Oh. Lapad, oh. Yan. Naibaba na po namin yung pagpupukot na naman sila. Ang lalapad. Ang lalapad. Ang lalapad na isda.
Lagay dyan.
Kaya tayo. Lalapad ng isda, mga kabida. Grabe po kalaki. Yan, pinaandar namin po itong makina para mabuhay sila. Mga isda maliliit, oh. Sama natin. Pandaing.